Guys, andito ako sa extra. Pagdating ko, merong isang paper bag. So, titingnan natin. Mga damit kasi ito galing kay Amo. Oh, yan. Pero maliit siya, hindi siya kasya sa akin. Let's see. Tapos ito. Oh, pang gym. Oh, gusto niyang bumalik na naman ako ng gym. Binigyan niya ako nito. Oh, diba? <laughs> Oh, tapos ito, oh. Ay, ang cute, oh. Oh, ito pa. Ah, diba? Ang dami niya kasing binibigay sa akin. Ito pa, oh. Mga pang gym yan. Oh, ito, oh, mga bago to eh. Ito yung ano, parang free ng ano, ng gym. Tapos meron din ako na ito, yan, pang leeg. Ito yung pinakagusto ko sa lahat, oh. Wow, ang sexy ko, oh. Pak! <laughs> Tapos binigyan niya din ako nito, oh. Toy, maliit siya. Ano pa to? Oh, ang sexy ko, oh, pang paddle, oh, pang gym. Ito pa, oh, ay, ang dami ko na namang ipapadala sa Pilipinas para sa aking mga Junakis. Ang dami ko kasing Junakis, pito, oh. Hoy, mga pang gym. Oh, and this one. Oh my God. Pa, diba? Oh. Sa aking mga Junakis, ang dami kong Junakis kasi. Pito ang aking Junakis.